Nandiyan yung resibo. Yan, yan.
Wow, may resibo.
Kailangan sa warranty eh. <laughs>
Yeah.
Ah, pag-fill up.
Oo, oh, may resibo.
Hmm.
Ba?
Ito.
Europe. Anong kwan yan? Ba't may ganun? Bilog ano?
Ganda naman na ito. Mukhang pang ano.
Oo, baka mga kuwan.
Pang, pang mayaman naman kinuha mong rice cooker.
Hindi, maganda nga yung nabili ni Bunsong ganyan eh. Yung manual pa rin.
Bini, binibit-bit-bit-bit ko mamaya.
Pangit yung mga dependent eh.
Bibit, dun nga binibitbit ko.
Wow. Ay, cute. Cute ng steamer. Cute naman.
Yan, plastic.
Hmm. Patanggal ta. Ayun.
Ba, itim.
Tanggal pala eh.
May kuwan.
<laughs>
Ang tawag dito? May parang teflon.
Ano
Tanggal pala eh.
Yan, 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 yan. Parang teflon ano.
Ito?
Hmm.
Oo, oh, parang teflon. Ito yata yung nilulutuan ng sama-sama na eh. Yung may gulay.
Hindi nga din lagay ito eh.
No? Yung may mga ano. Ang ganda oh.
Ay, ang ganda dyan sa kuwan. Iskat yung kuwan. Tawag dito.
No.
Steel wool.
Scotch Brite. <laughs>
Sakit sa tenga.
<laughs> Oo nga.
Lagay natin.
Nasa bahay.
Ang ganda, no?
Why? <laughs> Sabi mo, why?
May, may Y?
Hmm.
Ano, mapunta kami?
Ang lagay mo. Hindi na. Aba, baka mauntog.
Naalis ko din.
Hmm, yun na.
Okay na yan.
Oh, walang cord. Nasaan ang cord? Uh, ngayon.
Non-stick pa yan, oh.
Ito yun na. Oo nga, non-stick nga.
Kaya, kaya magandang cord din eh.
Ano?
Pwede din magluto.
Steel wool eh. <laughs>
Ayan na to. Ay. <laughs> Kaya pala hindi sumuot. May mga ano pala siya. May mga... Ano yan?
Hmm, parang sa kuwan ano, sa Saudi ano.
Oo, may ito, may ganito.
Yung yan.
Ayan.
Hmm.
<laughs> Kaya pala hindi sumuot. <laughs> May plastic. Ayun.
Ganda ng paa.
Ay, may paa pa.
Okay.
Tatanggalin to, di ba?
Okay na siguro to.
Okay na yan ay. Basta meron lang.
Haba na eh. Hmm.
Hmm? Ba't, ba't kaya iksi naman ang wire na to?
Sabi ko, pakita yung kuwan. <laughs>
Oo. Wait lang. Ayan, oh. Ah, ito pala. Ganun pala to.
Alat.
Wala na ito sa amin eh.
Okay. Obvious naman na. Salita nito ba?
Ay, sige ulit.
Ha?
<laughs> Ulit!
Ano?
Ayan guys, testing natin. Aba, ang iksi ng wire. Paano to? Wait lang. Hanap. Ayun, meron pa pala dito. Mahaba naman pala. Akala ko ang iksi. Dahan-dahan. Ayan. Testing. Aba. Yan. Wow.
Boom!
So, yan. Gumagana siya.
Pindot.
Pindutin mo, baby.
Oh, mga kwan lang, thirty seconds lang.
Sige.
Maangat ba ng isa?
Okay na. Di, i-off mo muna yun. O, sige, pwede na yan. Para, um, para umangat.
Tingnan natin kung uminit.
Ah, alisin mo na yun para umangat. Ayan. Kung sa tanggalin mo yung saksak.
Okay na yan.
Okay. Hipuin mo ngayon yung kwan. Dahan-dahan. Yung, yun, yun.
Mainit na. Ay.
Yung heater.
Ano to?
Heater. Hindi heater. Yan.
Mainit.
Okay.
Ano pa?
<laughs> Mainit.
Hmm.